Oh, yes! Yes! Akala ko, wala na siya kasi naiwan ko siya kahapon. Hindi ko siya natago. Nandito lang pala siya kasi binalot ko to kahapon. At, oh fuck. Huwag kayong mag-alala, sira na rin yun. At actually, obsolete na nga daw yun eh. Hindi na yun ma-re-repair eh. Kaya nga, isa na lang yung telepono namin. Kaya mo pa yan, baby. Ilalagay na kita dito! Bali, nandito na naman tayo sa buwan ng bigayan. As in, kasi Pasko. I mean, December, di ba? Speaking of bigayan, wala ba talagang magko-comment sa inyo ng nakakatuwang comment patungkol sa pagkuha ng review materials? Kasi isang tao lang talaga yung nakapuna na ipapamigay ko yung mga review materials na yan. Si Boss Profi Harp. I mean, hindi, hindi nakakatawa yung comment mo, boss, pero ikaw lang naman yung nakapuna, kaya kung walang kukuha talaga o walang magko-comment ng nakakatawang comment, kahit sa video na to, edi sige, sa'yo na. Basta dito tayo sa D O H magkikita. At naintriga ako sa isa mong tanong ah, bakit daw hindi ako mag-site engineer para mas maangas din tingnan at madagdagan yung knowledge pa sa actual na gawain? Actually, ayoko muna magsalita, pero matatapos na rin naman yung dalawang taon ko na experience dito sa D O H. Tsaka baka, baka next year, ay, ayoko muna magsalita. Siguro mas i-explain ko yan sa inyo pagdating ng tamang panahon. Ngayon, hindi pa eh. Masaya pa ako dito. Okay pa ako dito at wala pang dalawang taon pero malapit na. Basta. Kung sobrang pungay o nangingitim yung mata ko kasi dalawang oras lang yung tulog ko. Kasi kung tutusin, ito yung unang activity na bago na yung cluster lead. At medyo kinakabahan ako na excited kasi technically bago yung mga katrabaho. At, at <laughs> hindi ko talaga alam kung ano yung mararamdaman. Sobrang mix ng emosyon. <laughs> Hindi ko alam eh. Malalaman natin pag nandun sa activity at ginagawa na yung activity. Pero sabog na sabog ba ako tingnan? Kasi sabog eh. Boom! Dami kong bit-bit. Dapat meron tayong laptop. Pero gaan kasi. Gagi ka, Sarah Jane, hinihintay kita.
Sabi ko, tara na eh.
Hinihintay kita doon. Ang tagal kong nakaano dun sa... <laughs> Akala ko gumanon ka kasi nakita ko talaga.
Tag-isang buwan tayo.
Pumunta ka pa ng admin. As in peripheral vision ko, nakita ko gumanon, kumanan ka.
Lakas siguro yung pagkakaano.
Namatay yung pusa.
Kasi yun, di ba buntis yung pusa? Ginanon niya, tinulak niya sa lamesa. Pwede ba yun? Eh, alam mo naman si Doc.
Tapos namatay.
Hindi naman. Buhay pa.
<laughs>
Asaan ka na? Magkano pa lang ako? Mag-joyride pa lang. Magjo-joyride ka pa lang? So, nasa Pasig ka pa lang? Oo. Pasig mula dito, abot ba yung thirty minutes?
Di ko alam. Ano yung pag joyride?
Paliparin mo na yung joyride mo.
<laughs> Pag joyride siguro.
<laughs> Hindi, motor lang kasi yun, kaya nakakasingit.
At dahil hinihintay pa namin yung kasama namin, magkakaroon muna tayo ng TUNAFiSH.
Yes, astig! Napakalinis naman dito. At ang laki. Seatbelt check. Grabe, sobrang luwang. May position yung camera. Sana hindi traffic. Kasi yun yung pinakapangit sa mga biyahe. Lalo na medyo malayo-layo rin to. Masakit sa puwet. <laughs> Tumatakbo na si Idol. <laughs>
Congratulations!
Congratulations!
Happy graduation!
Napakatanga!
Happy graduation! May banner ka na dito!
Sorry, sorry. Sorry, sorry.
Yung banner mo! Sa wakas, makakaalis na rin kami!
At, at least may makakaalis na tayo.
Bale, natulog na lang ako sa biyahe hanggang sa marating namin ng unang stopover.
Bibili ka?
Tara.
Ng ano? Ano bibilin mo?
Magkape sana.
O tara, bili tayo kape. Tim Hortons.
Tara.
Try mo Tim Hortons. Yeah, try mo lang.
Tangina, mahal yan.
Puto, minsan, minsan lang tayo lalabas ulit, boy. Isipin mo, huli nating labas, May. <laughs> May pa yung huli nating labas. Ngayon, December na.
Tanginang yan.
<laughs> Minsan lang.
Yung six hundred yung nakita.
<laughs> Na, na-scam, no?
Tanginang yan. six hundred na scam ako. Tangina, tiba-tiba yung ride.
Okay lang yan, boy. Ang mahalaga magkasama tayo <laughs> ngayon. Tangina, boy, oh.
Tangin.
Boy, oh. Mga alaala. Mga alaala ng nakaraan. Parang pang dito, ah. Ang laki. Grabe naman. Ako, ma'am, ah, French vanilla na cold brew.
Anong size na lang po?
Opo.
Need pa ba nila, sir, yung receipt nila?
Okay na po.
Sige po. Okay na rin po yung drink nila.
Ang bilis.
Pangalan na lang nila, sir.
Ito ang una kong panglaman tiyan ngayong araw at di ko rin alam ba't ako bumili kasi kung tutusin, natulog lang din naman ako buong biyahe. Mula D O H hanggang dito. Galing eh, nakahabol pa kami kahit halos ang tagal na ni... Mm. Cheers, cheers, cheers. Dapat hindi ako uminom nito eh, pero sarap. Ang laki ng Tim Hortons na to, boy. No? Oo naman, no?
Kasi no, ano, maluwag yung lugar nila eh. Hindi katulad ng ibang lugar eh.
Siguro pag ano no, gabi. O kaya pag, yung pag busy yung N L E X.
Nakakamiss yung dating samahan. Kasi nga sabi ko nga, di ba, bago na yung, hindi naman bago-bago yung mga katrabaho, pero syempre bago yung head office. Tapos nagsi-alisan na. At eh, ito, nakakamiss lang kasi dati kami-kami yung magkakasama. Pero ngayon, kami dalawa na lang nito. <laughs> Kami dalawa na lang. Ay, yoyosi pala sila. Yasi? Yasi? Bali, bumili na rin kami ng pagkain sa Jollibee kasi mababa yung biyahe. Di ko alam kung magkakaroon pa ng stopover. Kung hindi man, matutulog na kasi ako. Kasi bumabagsak na ako. Actually, yung kape, maganda talagang pampaantok yung kape para sa akin. Lalo na yung Tim Hortons kasi sobrang tamis. Wala masyadong tao dito ngayon. Wala. Di, di katulad dati. Yay! Wala na naman si Sir Axel.
Wala na naman.
<laughs> Nagyosi na naman.
Kaya pala tumatakbo kanina.
Wala na naman. Hey. Ooh, ang grabe, tig-iisa.
Doon po ba yung...
Three days later.
Congrats ulit, boss!
Late na naman ako.
Congrats ulit! Ang galing talaga.
Lagi, lagi kang late.
Dalawang beses ka nang gumraduate.
Alam mo ba yun?
<laughs> Oh, Jabuli. Thank you, boy. Boy, maraming salamat sa biyaya mo. Kahit na-scam ka, boy, okay lang. Ang mahalaga, napakain mo kami.
Kaya winasa ko yung chicken ng Bubbly Bee dahil sobrang sarap. Tobots na lang natira. Goods. Tapos nag-stretching sa pangalawang stopover at reflect lang kung bakit ako niloko ng taong mahal ko. Nag-hello sa mga fans, sabay tumuloy na sa biyahe papuntang destinasyon.
At nandito na tayo.
Hey, trabaho mode!
Tara, boy, check-in na.
Ito boy, one oh seven. Tama ba? one oh seven.
Maghiwalay na tayo ah.
Oo nga.
Paalam na, kaibigan.
Paalam na. Idol.
Ay.
Bagsak mo lang katawan mo. Doon na lang ako, boy, para pag nagdadasal ako.
Saan? Ah, sige.
Doon.
Isa. Big chick! Uy, ang laki pala. Ang laki. Lagi nagbukas yung T V. Nakakatakot yan. <laughs>
Bukas pa agad eh, no?
Nakakatakot yan ah. Hmm, matay ka. Parang ang lungkot, boy. Tayong dalawa na lang. Gagi, dalawa na lang kami.
Sana nagdala ka ng picture ni engineer. Lagay mo dyan sa ano?
<laughs> Tsaka nila Mark, no?
Mark, no? Oo.
Dito, no? Family picture dito lagi.
Oo.
Sobrang nakakamiss nga yung dating mga kasama nyo, no? Y- yun pala talaga yung realidad ng trabaho, no? Minsan pala talaga mawawala yung mga taong nandyan nung nagsimula ka. Tapos, <laughs> wala, isipin nyo, ang dami namin nun. Tapos, yung pagka nagkakaroon ng kainan, yung mga may ganitong activity, talagang masaya, bardagulan. Ngayon, dalawa na lang kami ni Boy. Nakakamiss. As in, nakakamiss. Miss ko yung nanay ko. I mean, dito na nga lang kami sa mga activity na to nagkakaroon ng bonding eh. Pero, hindi naman din nga naman masamang magkaroon ng mga bagong tropa. As in, sabi nga ni Eren Yeager, kailangan mo lang mag-move forward. Kung pinapanood nyo man yung video na to, miss na miss ko na kayo, yung D O H family. Sana balang araw magkaroon tayo ng reunion. As in, yung, yung masayang reunion talaga na parang nag-activity lang tayo katulad ng mga good old days. Ano ba yun? Ang bilis, no? Ang bilis ng panahon. No? Isang taon, tas...
Parang nasa balay lang tayo nung last year, no?
Kaya nga,
Ganitong ano eh. Ganitong, ganitong date din yun eh. Alam ko eh.
oh, ganitong date din eh.